Nakalimot kami ng wallet. Oh no!
So, mamaya titingnan natin yung ano, yung mga ID na
Oh, yung mga ID lang nandun.
Nawala din ang cellphone ng mama. Oh no! Makikita pa kaya?
Nawala pa yung cellphone namin, guys.
Kaya nga. Saan ba iniwan?
Doon sa may kotse, yung nadadrive. Lagot si Sakmo kay Mama. Palo yon pag uwi.
Hi guys! Ngayon nga pala ipupunta kami ng SM nila Sakmo at Aling Maliit. Ito sila oh, kasama ko na naman sila. Yan si Sakmo oh, pak, pak na pak na naman oh.
Eh? <laughs>
Ganda ni Sakmo <laughs> ngayon. Saan ko bagay yung suot mo, be?
Oo naman.
Oh, ganda. Si Aling Maliit, tingin nga. Ay, hindi. Hindi maganda.
Kasi ano, nagtampo kanina.
<laughs> Hindi maganda di ka Sakmo. <laughs> Bakit?
Kasi hindi daw yung ano sinuot yung bago yung sapatos.
Hindi daw sinuot yung bago yung sapatos. So, mag-aano kayo sa SM, Aling Maliit?
Ano, hindi ko alam sa'yo.
Maglalaro. Maglalaro kami.
Sa Kidzooona!
Ma, mag-aano tayo sa SM?
Bibili tayo ng aircon eh.
Bibili tayo ng aircon, ni aircon ni
Tapos
Nakalimutan
Heart.
maglalaro kami.
ko na eh.
Gusto mo lang lagi maglaro sa SM, Aling Maliit.
Maglalaro
Huwag ka na kasi sumama, Aling Maliit, Sakmo na.
Gusto ko lang cellphone.
Hindi ka Sakmo. Ikaw na lang, oh. <laughs>
Hindi ako papayag kasi ako mas maganda kaysa mo. Mas maganda ako.
<laughs> Oh, model, model mo ng dala, model.
Ako.
Pak, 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 pak.
Bagay-bagay.
Bagay nga kay Sakmo suot mo, be. Bagay sa, ang ganda mo dyan. <laughs> Ay, daig si Aling Maliit. Ay, <laughs> naiingit na naman siya. Whew.
Taba na, kainit.
Siyempre, ma, wala kang ginagamit nito. Itong turbo fan na ginagamit ko. Para di ka mainitan, dapat itong ginagamit mo.
Baka ganda niya.
Grabe. Woo!
Kaya pala, ikaw hindi binabanas diyan, meron ganyan.
Kaya nga, fresh na fresh pa din tayo, guys, for today's video. Oh, papahiram ko sa'yo. Lakas ng hangin nito, oh.
Oh. Wow, pahiram. Ang lakas nga.
Oh, fresh ka na dyan, di ba? Hindi pa yung todo, mga gantong todo niyan, oh.
Paano to doon?
Dito sa part na to. Oh, yan.
Ang ganda.
Yan. 75% pa lang yan, ha. Oh.
Wow, ang lakas.
75%. Pag 100%, ganito siya. Kalakas.
Wow, kaya pala.
Oh, di ba?
Wow, eh, ako na lang to. <laughs> Para ako'y press na press.
Di ba? <laughs> Tuwan-tuwa ang mama, guys.
Wow, ang sarap. Ang lakas.
Meron pa isang gamit yan, ma.
Ah, paano?
Di ka pag gabi.
Oo.
Tapos madilim.
Oo.
I-double tap mo lang tong ano, itong part na to yan.
Ah.
Itong yan. I-double tap mo lang yan.
Oo. Oo.
1, 2. Oh, may ilaw siya.
Aba, may flashlight. Hindi.
'Di ba? Oh, may ilaw siya, 'di ba?
Oo. Kahit sa gabi dala mo is.
Oh, 'di ba? Habang naandar, tapos may ilaw.
Oh, naandar eh, may ilaw.
Oh, perfect.
Ay, ganda. Oh. Siguro mahal to. 1,000 mahigit.
Hindi ha. 819 lang yan.
Aba, mura lang pala. Kaganda oh, may ilaw pa oh. Ang lakas. Alam na, pwedeng balot ko. Ay, mahal.
Ayan, magka-tricycle na nga pala kami. Kasi ang layo ng kanto kapag naglakad kami. Ay, masakit na daw ang paa nila eh, kaya ayun, magka-tricycle kami. Kaya tara, sakay na, sakay, sakay.
Let's go. Let's go. Tricycle kami.
Ay, si Sakmo inaantok pa o, nahikab-hikab pa eh. Samantalang si Aling Maliit excited pumunta. Nag-aabang nga pala kami din na ng jeep oh. Ah, si Aling Maliit, ah, pakakit na bata. Laging papisign eh. Ay, nakakita nga pala kami ng wallet sa may jeep na are. Sabi ko kay kuya, kami na lang ang magsasauli ng wallet sa may are. Sabi ni kuya, go lang daw. Kaya ayun, kami na lang nagsauli ng wallet. Permission po para buksan namin ang wallet. Sorry po. Bubuksan namin baka may contact numbers or yung pangalan ng may-ari, di ba? Para ma-chat or matawagan, ganun.
Ito, kanino tong wallet, guys? Sana nakakilala kay ate. Mamaya titingnan natin yung ano, yung mga ID na.
Yung mga ID lang number. Tingnan natin ang may baka may mga number sila.
Taga saan ba siya, ma?
Taga
Taga Manghinaw, ma.
Manghinaw pala.
Malapit sa atin.
Ari, importante kasi dito.
Ate. Ate na may-ari ng wallet. Yan, nakita namin ang wallet mo. Sasauli namin sa'yo ha, pagbalik namin. <laughs> Wala kasing contact number, guys.
Wala man contact number. Hindi, pupunta na lang sa opisina ng tindahan.
Ah, sige.
Sa opisina ng tindahan.
Wala naman siya. Anong laman niya, ma? Ang laman niya lang ay IDs, tapos bariya, tapos 50s, yan.
Mga ID nga ay Bariyat, 50 pesos.
Tara, ma, para mali tayo.
Tara na.
Let's go.
Ayan, sasakay nga pala kami ng isa pang jeep para makapunta ng SM. Yung wallet na napulot namin, mamaya namin sasauli pagbalik namin. Ate, kalma ka lang dyan ha. Idadaan namin ang wallet kapag pauwi na kami. Sorry kung binuksan namin yung wallet kanina. Kasi naghahanap lang kami ng mga contact numbers para matawagan ko. Sorry na po. Pero mamaya ate, babalik namin yung wallet mo ha. May titingnan lang kami sa SM tapos uuwi na rin naman kami.
Nandito na po kami sa SM, guys. Yan. Si Aling Maliit, maglalaro lang dito.
Dito na tayo pumasok.
Charan! Let's go! Lo, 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 lo. Natatakot daw siya. <laughs>
Oh, Chinese New Year na sa SM, guys.
Picture
Apakaganda. Ang habol lang naman ng dalawang batang to, mag-arcade.
Picture mamaya.
Bili muna tayo ng aircon.
Let's go. Pasok po tayo dito. Bibili po kaming aircon. Aling Maliit, nasa ng mga aircon?
Dalawa, dalawa, dalawa. Arga, yun oh. Are.
Ito, oh. Inverter.
Kala ko washing.
35,990. Hanap tayo ng maliit. Ang laki kasi niyan, be. Dito tayo. Mag-canvas tayo, mag-canvas. Let's go.
Aray ko.
Si Aling Maliit, ay, wag na itong start.
Ladybug, ladybug.
Dapat di na rin sinasama.
Manunod ako.
Grabe, ang mahal pala ng aircon na inverter. 19K tapos 8,000 ang charge fee. Ala, mag-arcade muna tayo. Ayan ang dalawa, diretso din eh. Maglalaro daw sila sa World of Fun. Happy na naman ang dalawang batang are. O, ang una nilang pinuntahan, eto oh. Kapag gusto ng isa, gusto na rin ng isa. Diyos ko po, ang dalawang batang are, napakakulit talaga. O siya, enjoy muna kayo dyan.
Go, go, maglaro na kayo. Turn right, go.
Get ready for fun, go! Go na, Aling Maliit! Tara guys, tara! Dahil pasak mo eh, go, Aling Maliit! Aling Maliit, second ka na, go! Alam, wag mong bubuin! Kuhain mo yung mga ano, kuhain mo! Yan, yan, ganyan. Naunahan mo na sa, yan, naliyo ka, be. Let's go! Dalawang coins dyan. Go, be, go na! Pagalawin na! Ah, talo. Talo agad, wala. Sak mo naman. Ah! Go, 3, 2, 1, go! Ay, seryoso, seryoso. Seryoso po ang batang pango, tama ang pango ang ilong. Ano nalaro mo?
Alam nyo, lagi kami naglalaro nito pero hindi kami nananalo dito. Ano bang technique para manalo sa gantong laro? Diyos ko po. Ang daming tokens na nasayang sa amin pero hindi pa rin kami nananalo. Mag-comment nga kayo ng tips para manalo sa gantong laro, guys.
Ay, kawawa. Ah, kawawa. Talo. Wala ka ng tokens, be. Talo.
O si Aling Maliit sira ng pindutan o gustong manalo dito sa may bulls. Yung hulihan ng mga kalabaw, yun, nanalo siya ng 3 coins. Apakagaling <laughs> naman ni Aling Maliit.
Perfect. Perfect! Uwi na po kami. Kakain pa kami Jollibee. Hala pa, nawala pang cellphone ng mama. Naiwan pa. Saan kaya naiwan?
Kuya, pag uwi natin, balik natin yung wallet. Yung nakita natin kanina.
Oo nga. Titingnan natin sa wallet, ha? Hahalungkatin natin kung may contact number si ate. At meron dong mga dongganon na ano, mga cards. Di ka?
Nawala pa yung cellphone namin, guys.
Kaya nga. Saan ba naiwan?
Doon sa may kotse, yung nadadrive.
Ay, nagdadrive. Sana makita ng mama, guys. Sinantay namin ni Aling Maliit ang mama tsaka si Sakmo. Kasi nawala yung cellphone namin, guys. Hindi pala nawala, naiwan ni Sakmo. Sana nandun pa. Paano pag wala doon na, ano, Aling Maliit, anong <laughs> nawala?
Eh di sana all. Lagot si Sakmo kay Mama. Palo yon pag uwi.
Kaya nga, sana makita di ko.
Oo nga. Diyan, nandiyan na si Mama. Tanong natin kung nakita.
Kaya nga, dami nangyari ngayon.
Ayun, videohan mo, videohan mo.
Kaya nga. <laughs> Ang dami nangyari ngayon, guys. Nakakita kami ng wallet.
Ulit. Tapos nawala yung cellphone.
Nawala ang cellphone. Yan, magkakanvas pa kami sa ano, ng aircon, di ba?
Oo.
Nasaan na, mama? Tagal naman ng mama.
Nakita?
Nakita nung guard.
Ah.
Ay, may kumuha na daw ng tatlong lalaki. Ang sabi daw nung guard, sabi ko sa bata eh, na nagbibidyo. Kinuha daw niya.
O yan.
Tapos, andito, tapos nasa lubong kami nung guard, hinahanap din pala ako.
Nasaan? Tingin nga. Ah, hinahanap ka din.
Sabi nung guard, tita, inyo po yung cellphone ko yung hinahanap, kaya kami bumalik.
Mama, ano pala ito nabibigay doon sa kaano?
Oh, yan, nakita guys.
Kung hindi ko na...
Iniwan ni Sakmo. Yan, dapat si Sakmo na lang.
Si Alaysa kasi lagi na akong tinawag.
Oh, <laughs> ikaw pala may kasalanan, be.
Ikaw ang nagdala.
Oh, anak.
Eh, tinawag mo ako ng tinawag eh.
Buti nakita ang cellphone. Tara na, uwi na tayo.
Eh, bagong bili pa naman.
Bagong bili ko pa naman yung cellphone, guys. Ayan, pauwi na nga pala kami para isauli yung wallet. Wait lang, ate. Ito po yung wallet, guys. Sasauli na namin sa may-ari. Yan. Para sa ate, nandito. Charan! Sa ate, oh. Charan. Hi, ate.
Ang wallet mo, nalaglag mo sa...
Nalaglag.
Thank you po. Itatag ko po kayo by next day. Lilibre ko po kayo ng isa. Pasensya na po.
Alay, okay lang po, okay lang po.
Hindi, okay lang po.
Hindi, okay lang po. Pa-check na lang din po, ate.
Nakita ko po nalaglag.
Ay, kinuha namin sa driver eh.
Apo, okay lang. Barya lang po alam mo, nandito po kasi dito yung ID.
Ah, po. Yung mga IDs nga.
Ang ID ang importante. Opo, ID po.
Kaya hinanap ko pang ninyo sa FB eh.
Opo. Thank you po.
Thank you po, ingat.
Maraming salamat po. Thank you po.
Ingat po kayo, ate. Yan, sila Sakmo. Pagkatapos namin magsauli ng wallet, magka-Jollibee muna kami.
Sabi ko ina
<laughs> Ano sa'yo?
Rice.
Rice lang, walang ulam.
At Coke float.
Yun lang, walang ulam.
At chicken.
Akala ko walang ulam. Hala na, andin rin pala si Art sa Jollibee, guys, oh.
May Sunday?
Oo, totoo yan.
Ito ganyan. Ayaw nga, hindi na pala.
Hindi ka.
Kala ko peke pa din.
Clip lang yan. Hoy, clip yan. Clip.
Kahit saan talaga may nakakilala sa amin, lalong-lalo na kay Aling Maliit, oh. Thank you, Ate Pat. Abi, ang dami nangyari sa amin ngayong araw na to. Kaya kakain muna kami din sa may Jollibee. Kaya sa di pa nakapag-subscribe ng aming YouTube channel, abay subscribe na. Don't forget to like, share, and click the notification bell. Kaya thank you sa lahat ng sumusuporta sa amin. Lagi kong sinasabi, don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!